Para sipagin ka bilang landlord, anong mga dapat gawin? Number one is, mangarap ka ng malaki. Ilan bang mga rental property business ang gusto mo? Lima ba? Sampo? Fifteen? O worth five hundred million yung property na own mo? So, kailangan malinaw yan para masipagin ka sa pagpaparenta. Mapa per month man yan o per night. Ayun, dapat may goal din tayo mga landlord. Number two is, syempre, kilusan mo. Paano mo nga ba ma-achieve yung goal na gusto mong sampung property? Anong dapat mong gawin? Dapat ba galingan mo sa marketing? Galingan mo sa sales? Kailangan ba mag-vlog ka araw-araw? So, yung pagkilos, yun yung pinaka-importante. Number three is, hanap ka ng mga taong makakatulong sa'yo. Yung mga taong may mga malalaking pangarap din or yung tao na nakarating na doon sa pinapangarap mo. Example, may isa kang unit. And then nakilala mo tong taong to, may limang unit siya. Paano niya kaya nagawa yun? Ano yung disiplinang ginawa niya? Paano yung work of ethic niya? So yun ang kausapin mo. Obserbahan mo yung taong yun. Kung nakapapanood mo siya sa social media, obserbahan mo yung mga kilos niya, yung mga pinagsasabi niya. For sure, may matututunan ka sa kanya. And number four is, wag na wag kang susuko. Kahit na sobrang nahihirapan ka na. Pinapahirapan lang naman kasi tayo para itanong sa atin ng universe, no? Kung eto ba talagang gusto mo? Bakit gustong-gusto mo to? Para ma-verify mo rin sa sarili mo kung bakit ba eto yung gusto mo, kahit nahirap na hirap ka na. Yun din kasi yung magiging foundation natin para maging strong tayo at hindi basta mawala yung property na ma-build natin. In case na ma-achieve mo na yung five rental property business mo, hindi na basta mawawala yan sa'yo. Kasi pinaghirapan mo yan eh. And stay humble. Kahit na sobrang dami mo ng property, you have already ten property and na-achieve mo na yung goal mo to have a five hundred million worth of property. Stay humble ka pa rin and, and you're willing to share your knowledge sa iba para ma-bless din sila. I think that's the best gift na maibibigay mo sa iba. Inspire other people by telling your story kung paano mo na-achieve yun. Kasi kung na-achieve mo, hindi imposible na ma-achieve din nila. For me, that's fulfilling sa taong naka-achieve na ng pangarap nila. Yung makapagbigay pa sila ng inspiration and knowledge sa iba. At maalala sila ng tao sa ganung way. Uh, that's the best legacy for me. By the way, I'm Len Jagoba. Ako nga pala ay owner ng mga rental property business na ganito po, Transient House. At eight years na po ako sa ganitong industriya. Dito po ako located ang mga rental business ko sa Lucena City. If you have question po, comment lang po kayo sa baba. And if you wanna know more about rental property business, join po kayo sa group na all about rental property business and bahay. Nandiyan po yung mga malulupit natin mga landlord na sasagot po sa mga question nyo. Yes, pwede po kayong mag-ask ng question nyo doon. Free to ask po doon. At marami po tayong mga members ng group na katulad din po natin, landlord or inspiring maging landlord. Ayan po. So, hanggang dito po muna. See you po ulit sa susunod. Bye!